Mga kapatid ko sa pananampalataya, basahin natin ito para mabigyan po tayo ng kaunawaan sa mga salita ng Diyos. Basahin natin ito sa mga sulat ni Mateo thirteen fourteen hanggang sixteen. Sa kanila natupad ang sinabi noon ni Isaias, makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo makakakita. Dahil matigas ang puso ng mga taong ito, tinakpan nila ang kanilang mga tainga at ipinikit ang kanilang mga mata. Dahil baka makakita sila at makarinig at maunawa nila kung ano ang tama, at magbalik loob sila sa akin, at pagalingin ko sila. Ngunit mapalad kayo dahil nakakita kayo at nakakaunawa. Alam niyo po sa talatang ito, napakaganda, ano ho? Dito sa huling talata na ating binasa, mapalad pala yung mga nakakaunawa ng mga salita ng Diyos. Pero yung mga hindi makakaunawa, anuman ang gawin ng salita ng Diyos sa kanila, kahit turuan sila, patuloy nilang tatakpan ang kanilang tainga para hindi sila makarinig ng katotohanan, di ba? Ipipikit nila ang kanilang mga mata para hindi makita yung mga bagay at plano ng Diyos sa kanilang buhay. Talagang ang kanilang puso't isipan ay pinagmatigas nila para ayaw nilang mapakinggan yung mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Kaya narito po yung ating channel na patuloy na magbibigay sa iyo ng kaunawaan. Ano po? At bago po tayo magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayong araw na ito, patuloy tayo magbibigay linaw sa mga taong mayroong katulad po nito. Ano ho? Na kung saan dahil sa matigas ang puso nila, ano ho? Sila po ang may kagagawa noon dahil ayaw nilang unawain ang mga salita ng Panginoon. Katulad po nito, basahin po natin ang mga ganitong mga kaisipan ng mga tao. Ang sabi niya dito sa ating comment section, Brother Owen, naniniwala ka na nag-aanyong ahas si Satanas, ngunit ayaw mong maniwala na mag-anyong anghel ang Panginoon. Hindi mahirap sa Panginoon kung gusto niyang maging anyong anghel. Tulad po ng ganitong mga kaisipan, ano, ang tingin sa Diyos, kaya nilang kontrolin. Ano po? Sapagkat sinasabi nila na wala daw mahirap sa Panginoon, pati yung kalagayan ng isang anghel, pwede daw maging anghel ang Panginoon. Hindi po pwede mangyari yon. Bakit? Ito'y patutunayan po natin sapagkat itong mga taong ito walang unawa sa mga spiritual na mga bagay. Pati yung Panginoon maaaring hindi nila kilala. Kaya kung sila'y kinikilala nila ang Panginoon, hindi nila lalaitin ng ganito. Tingnan natin sa Banal na Kasulatan.
Ang mga bagay na anlayo sa kaisipan nila ang pagkakilala sa Diyos. Basahin muna natin itong uh, talatang ito na magbibigay po sa atin ng unawa na kung saan para sa kanya pwedeng maging anghel daw yung Panginoon. Hindi po pwede. At hindi rin ako a-agree sa kanyang paniniwala. Kaya babasahin natin itong Hebreo chapter one verse three. Tingnan natin ang ating Panginoon kung pwedeng mag-anyo siya. Ano ho? Basahin natin. Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos. At kung ano ang Diyos ay ganun din siya. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo sa pamagitan ng kapangyarihan niyang salita. Matapos niyang tayong linisin sa ating mga kasalanan, umupo siya sa kanan ng makapangyarihang Diyos doon sa langit. Ituloy po natin sa verse four. Kaya naging mas dakila ang anak ng Diyos kaysa mga anghel, at higit na dakila ang pangalan niya kaysa kanila. Malinaw naman po dito sa talatang ito. Mas dakila po ang Panginoon kaysa mga anghel. Malinaw po ba? Ulitin ko po. Kaya naging mas dakila ang anak ng Diyos. Sino yung tinutukoy? Ang Panginoon Jesucristo. Ang sabi po ng Diyos doon sa kanyang anak, kaysa mga anghel, higit na dakila. Meaning, hindi pwede maging anghel ang Panginoon. Mas dakila pa nga po ang, ang anak ng Diyos kaysa mga anghel. Malinaw po ba? Ituloy pa ho natin sa verse five. Sapagkat kailanman wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito. Malinaw po. Wala pong sinabihan sa mga anghel ng katulad ng ganito. Tuloy natin. Ikaw ang anak ko at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. At wala ring sinabihan ang Diyos ng ganito sa sino mang anghel. Malinaw po. Ulitin ko po, at wala ring sinabihan ng Diyos ng ganito sa sino mang anghel, ako'y magiging ama niya at siya'y magiging anak ko. Kaya dito po sa nagtatanong, ano, pwede bang maging anyong anghel ang Panginoon? Nasusulat ba yun? Walang ganyang mga aral at turo si Kristo. Kaya patutunayan natin sa kasulatan ang tamang pagkakilala natin sa Panginoon. Hindi po katulad na niya na ang kanyang pagkakilala sa Panginoon ay pwedeng mag-anyong anghel. Panlilinlang yan at pandaraya. Malinaw yung sinabi natin kanina na kung saan matigas ang kanilang puso. Nag-iimbento sila ng mga salita para lang Sumikat sila o talagang napalinglang kay Satanas ang mga taong ito? Ngayon, ituloy pa natin. Ganun ba ang pagkakilala? Samantalang dito, sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, sapagkat kailanman wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito. Wala po sa mga anghel. Kaya itong mga kaisipan ng ganito, no, hindi raw mahirap sa Panginoon kung gusto niyang maging anyong anghel. Hindi nga pwede. Kahit ipagpilitan ninyo yung inyong sinasabi, mananagot pa kayo sa Ama. Makikita ninyo sa panahon ng paghuhukom, hahatulan ang inyong mga maling diwa, sapagkat ang inyong kaisipan ay hindi marunong sumunod sa Diyos. O ito pa ang patunay ko pa sa iyo, kaibigan, para mapatunayan ko sa iyo na namamali ka sa diwa. Hebreo one four, kaya naging mas dakila ang anak ng Diyos kaysa mga anghel, at higit na dakila ang pangalan niya kaysa kanila. Ito ang nagpalinaw pa. Kaibigan, ano ba ang nasa isip mo? Ano ba nasa puso mo? Galit, puot, nahihili ka ba? Nadadaig ka ba? Tinutulungan kita para ikaw ay hindi magkaganyan sa iyong pusong nataniman ng maling aral. Huwag mong kalabanin ang Diyos sapagkat yung aking sinasabi, pawang salita ng Diyos para hindi ka magkaroon ng parusa ng Diyos sa iyong maling diwa. Kasi gusto mo palang maging anghel ang Panginoon. Samantalang ang Panginoon ang lumikha sa mga anghel. Hindi mo ba nalalaman yan, kaibigan? O ito pa, patutunayan ko pa sa iyo na kung saan ang ating Panginoon Jesucristo ay hindi pwedeng maging anghel. Basahin ba natin ito? Hebreo two five. Ngayon, tungkol sa mundong darating na sinasabi namin, hindi ito ipinamahala ng Diyos sa mga anghel. Malinaw po ba? Hindi pwedeng mamahala ang anghel. Ang sinasabi mo, gusto mong maging anghel ang Panginoon? Hindi nga pwedeng maging anghel. Malinaw po sa mga paliwanag ni Apostol Pablo, uulitin ko sa iyo, ngayon, tungkol sa mundong darating na sinasabi namin, hindi ito ipinamahala ng Diyos sa mga anghel. Tuloy pa natin, sapagkat ito ang sinasabi ng kasulatan, O Diyos, ano ba ang tao upang iyong alalahanin? Sino nga ba siya upang iyong kalingain? Di ba't si Kristo pwede pang maging anyong tao? Pero mag-anyong anghel, si Kristo ay hindi pwede. O basahin natin ito. Mga taga-Pilipos two eight, para maintindihan mo, hindi magiging anyong anghel ang Panginoon. Pwede pa maging anyong tao. Ito po ang patunay sa Pilipos two eight sa mga sulat ni Apostol Pablo. At palibhasay nasumpungan siya sa anyong tao.
Nakita po ninyo, anyong tao. Siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Malinaw po. Yan po, nag-anyong tao. Eh gusto pa ninyo maging anyong anghel si Kristo o yung Panginoon? <laughs> Hindi po pwede mangyari. Pwede pa ho maging anyong tao. Malinaw po dyan sa talatang iyan natin binasa. Kaya ang sinasabi dito ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, Hebreo two six, ulitin ko, sapagkat ito ang sinasabi ng kasulatan, O Diyos, sabi do sa Ama, ano ba ang tao upang iyong alalahanin? Sino nga ba siya upang iyong kalingain? Si Kristo ang tinutukoy diyan. Tuloy natin sa verse seven. Sa maikling panahon, ginawa ninyong mas mababa ang kalagayan niya kaysa mga anghel. Tingnan mo ha. Mas mababa pa nga ang kalagayan ni Jesus kaysa mga anghel. Eh hindi pwede maging anghel nga ang Panginoon Kristo. Kasi sinasabi ng kasulatan, sabi ni Apostol Pablo, sa maikling panahon, ginawa ninyong mas mababa ang kalagayan niya, si Kristo yon, kaysa mga anghel. Ngunit pinarangalan ninyo siya bilang hari. Nakita mo, naging hari pa nga si Kristo nung siya'y nagkatawang tao. Di ba't malinaw po ba yan? Kaya po, mga kaibigan, pag mga ganitong mga kaisipan, patuloy na sila'y nilalait ang Panginoon, ikapapahamak nila. Kaya ho tayo narito sa ating channel, nagtuturuan tayo para hindi tayo mapahamak. Pero kung siya ay ganyan pa rin ang kanyang attitude, ang kanyang pag-uugali, ang pagkakilala sa Diyos, ay lahat pala daw ng gusto at naisin ng Diyos ay kaya niyang gawin, eh hindi po. Ang Diyos po ay hindi ganong ka kabobo. Ang Diyos po'y napakatalino, may kapangyarihan siya. Magagawa niya ang gusto niya pero hindi sa mga bagay na ganyan. Mga kapatid ko, sa pananampalataya, kaya po tayo nagtutuwid sa mga ganitong maling diwa upang hindi mapahamak. Nang sa ganun, huwag paniwalaan ng mga taong gagaya sa ganitong kaisipan. Kasi kung sila'y gagaya na pwedeng maging anyong anghel ang Panginoon, hindi pwede mangyari yon. I'm not agree. Ay nagkakamali siya. Napakalinaw po. Pwede pang maging tao katulad ni Jesus. Puntahan natin, ano? Ang sabi po dito, para magkaroon tayo ng unawa, bakit nagkatawang tao si Kristo? Hindi para maging anghel, ano? Ngayon, basahin natin dito sa unang Juan four two. Sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos, kung kinikilala nila na si Jesucristo ay naging tao. Ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Kaya ito mga ito, hindi yan sugo ng Panginoon.
Sugo yan ng anghel. Yung anghel na yun, ang gusto nila ay si Satanas pala yun. Di ba't ang isang anghel na nagrebelde sa Diyos ay si Satanas yun? Puntahan natin, ha? Yung anghel na yun, si Satanas pala yun. O, puntahan natin ito para malaman natin. Kasi yung sinasabi niya dito, no, balikan lang natin itong tanong, naniniwala ka na gaan yung ahas si Satanas? O ito, basahin natin. Kaya itinaboy ang malaking dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, na nanlilinlang sa mga tao sa buong mundo. Itinapon siya sa lupa kasama ang kanyang mga anghel. Nakita po ninyo? Baka ito nadaya ni Satanas. Kaya nga ang gusto niya pati Panginoon maging anghel. Nako, malabo po. Kasi nga po, ang Diyos po ang lumikha sa mga anghel. Maging si Satanas na yan, anghel yan na nagrebelde sa Diyos, kaya natawag siyang malaking dragon o ahas na tinatawag na Diablo o Satanas. Kaya mga kapatid, huwag tayong palilinlang sa mga ganitong paniniwala. Kaya po narito ating channel para maghatid sa inyo ng mabubuting balita. Ngayon, ituloy pa ho natin ang ating pag-aaral para makilala ng lubusan natin ang Panginoon. Balikan po natin itong talata na si Kristo po'y never po na maging anghel. Ano ho? Dapat nating malaman, nagkatawang tao si Kristo para makita natin yung kanyang malasakit sa mga tao, para ipaabot yung mabuting balita ng kaligtasan. Muli natin basahin to. Sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos, kung kinikilala nila na si Hesukristo'y naging tao. Naniniwala ba tayo na si Kristo'y naging tao? Kung ayaw nila, di bahala sila. Sa pagdating ng paghuhukom, hahatulan sila. Kasi ayaw nilang paniwalaan, di ba? Tuloy natin, ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Tandaan po ninyo, kapag may nagpapahayag na si Kristo'y naging tao, ang Dios Ama ang nagsugo sa kanila. Malinaw po ba? Tuloy natin sa verse three. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao, pwede bang maging anghel? <laughs> Di ba? Ang sinasabi niya, yan daw, ang Panginoon daw, pwede daw maging anghel. Hindi po. Sa mga sulat pa rin po ng mga apostol, katulad ni Juan, sinasabi niya, ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Kaya ito mga ganitong kaisipan, sugo yan ng mga Antikristo na sinasabi nila na ang Panginoon daw ay pwedeng mag-anyong anghel ang Panginoon? Never. No, di ba? O tuloy natin ang pagbabasa. Ulitin natin. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig ninyo na darating na ang Antikristo at narito na nga sa mundo. Nakita po ninyo?
Sa panahon pa niya ni Juan, marami na nagpapahayag ng kasinungalingan. Baka ito, nadamay itong taong ito. Kaya tayo, nagsasaliksik ng kasulatan para hindi rin tayo madaya ng ganitong kaisipan para hindi tayo maparusahan ng Diyos. Ngayon, kung ito'y naging matibay sa atin ang pagkakilala natin kay Kristo, sapagkat yung ibang tao, ano, ang pagkakilala sa ating Panginoon Kristo ay hindi Diyos. Kaya nga hinubad niya yung kanyang pagiging Diyos, nagkatawang tao. Hindi katulad nito, nagka, pwede daw maging anghel. Hindi po ganun. Ngayon, patutunayan natin na yung kanyang kalalagayan sa pagiging Diyos, kaya nagkaroon siya ng katawang tao, ito ipapaliwanag pa rin po sa atin ni Apostol Pablo. Filipos two seven. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamagitan ng pag-aanyong alipin, naging tao siya tulad natin. So malinaw po ba? Eh bakit ginawa niya ang mga bagay na ito? Balikan natin yung verse six, doon natin basahin. Kahit nasa kanya ang katangian ng Diyos, so malinaw po, may katangian siya. May pagkadiyos po siya. Ulitin ko po, kahit na nasa kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Meaning, ang kanyang kalalagayan may pagkagadhead. Tandaan po ninyo. Kaya dapat natin makakilala ang Kristo. Kung hindi natin makikilala, para sa ganitong kaisipan, pwede pala maging anghel ang Kristo. Hindi po pwede. Malinaw po ba? Ngayon, para maging malinaw pa sa atin, itutuloy natin sa verse seven. Ito yung sinasabi natin kanina. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamagitan ng pag-aanyong alipin, naging tao siyang tulad natin. Malinaw po. Hindi po pwede siyang maging anghel. Pwedeng tao pa. Makita po ninyo? O ngayon, ituloy pa natin sa verse eight. At sa pagiging tao niya, o malinaw po. At sa pagiging tao niya, hindi po para mag-anyong anghel ang Panginoon. Napakalinaw po sa mga binabasa natin. Ulitin ko po. At sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. So malinaw po ba? Naliliwanagan po ba yung mga nakikinig dito sa ating channel? Kaya po tayo, panatag po tayo dahil tayo may pagkakilala kay Kristo. Maaring siya, hindi niya kilala ang Kristo. Ngayon, salamat sa Diyos dahil tayo nakakaunawa. Subalit ang ganitong mga kaisipan ng mga tao na kung saan ay maging daw yung Panginoon ay pwede daw maging anghel, hindi po pwede. Ano po? So malinaw na po ba yung mga talata ng ating mga So malinaw na po ba yung mga talata nating binasa na kung saan ay nagpatibay sa atin sa pagkakilala kay Kristo Jesus na ating Panginoon? Hindi po pwedeng maging anyong anghel ang ating Panginoon. Nakita natin ang katotohanan, binasa natin sa mga kasulatan. So marami tayong binanggit, i-review po ninyo uli sapagkat hanggang dito na lang po muli ang ating pagtalakay sa mga ganitong namamaling diwa. Muli kong babalikan ang talatang ito sa mga sulat ni Mateo thirteen fourteen nang sa ganun ay hindi tayo maging sarado ang ating kaisipan at puso sa mga salita ng Diyos, sapagkat yung iba sinarado na ang kanilang mga puso sa aral at turo ni Kristo. Ang sabi ng Panginoon, natutupad nga sa kanila ang propesya ni Isaias na nagsasabi, sa pakikinig kayo'y makakarinig, ngunit kailanmay hindi makakaunawa, at sa pagtingin kayo'y titingin, ngunit kailanmay hindi makakabatid. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway nagkaroon ulit tayo ng magandang lesson sa araw na ito. Natutunan natin ang tamang pangunawa sa mga salita ng Diyos at pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. Salamat po, pagpalain po kayong lahat. Sumaatin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.